Isang gabing payapa na naman at walang magawa, kundi hawakan si Twinkle. Love you. <laughs> De joke. Siyempre maghanap ng good deals. At nakuha nga nitong G B S P zero zero one ang mata ko.
Wow!
Sa halagang one point five K, tas mukhang hindi naman siya silver, so baka pwede na naman siyang isang rare item. Kaya, wow! Isang cool shit na box. Ah, Jujutsu Kaisen na nin. Tada! Wow! Gagi. Tama ako, idol. Ito, may straw. <laughs> Ang ganda. Ang, ang cute. <laughs> Cute. May charging cable na U S B. Ayos to ah. First time ko makita nito ah. At syempre, <laughs> oh my gosh, tama nga ako. Isa siyang cream na Game Boy Advance S P at hindi siya yung silver. Ito yung shell pag sa silver and ang layo ng diferensya. <laughs> Ayos, tingnan nga natin. Japan! <laughs> Ang dami niyang mancha. May mancha siya dito sa Nintendo na logo pero minimal yung scratches niya dito sa top part. Tapos naninilaw na nga rin siya. Kaya ako rin nasabi talagang cream kasi <laughs> naninilaw na siya. Oh. I mean white pero mukha na siyang cream. Dito sa loob sobrang minimal ng... Actually parang wala kang signs of usage dito sa loob eh. Ang ganda pa. Oh my gosh, bumubukas. Yung screen niya magkakaroon na yan ng burn balang araw. Pero ayos lang yan. Lagi ang ganda. Ganda ng kulay. First time ko talaga makakita dito. Eh, kayo, feel ko kayo rin. First time nyo makakita ng pearl white. Ito talaga yung pearl white. At tama nga ako. Sa likod wala rin masyadong signs of usage. As in, typical lang siguro na na-store lang to sa may sunlight at naging ganito yung itsura. Kasi wala talaga siya masyadong gasgas. <laughs> Ayos! At tama nga ako. Itong G B S P na to ay isa na namang rare find. Dahil ito yung Final Fantasy na limited edition Pearl White. Release only sa Japan. Kaya sobrang cool shit. At ngayon, hawak ko na siya. Pero itong Pearl White na G B S P ay mukha na siyang hindi Pearl White. Kung tutusin, para na siyang Pearl Yellow Cream kung meron mang kulay na ganun. Ito yung Famicom na limited edition ko na napakatagal na. At ito naman siya na Pearl White. I mean, mas malala naman na to kumpara dito sa Pearl White na to kasi pakatagal naman na talaga nito sa akin. Kaya yun, susubukan ko i-restore yung pagka Pearl White nito gamit yung retrobrighting. Yung retrobrighting kasi, magkakaroon kasi ng hocus pocus magic. <laughs> Basta gagawin ko na lang yan sa video na to.
Una, linisin ang console. Ah, why? Medyo delix na to kasi kung makikita nyo naman nangangalawang na. Pero ang puti oh. Ito dapat yung kulay niya kumpara naman sa kanya oh. <laughs> Hindi pa bloated yung battery. Grabe yung puti niya dapat pala oh. Tingnan nyo naman. Ano yan? Babalik to, babalik to. Wow, ang linis ah. Sakto lang yung dumi ng rubber pads. Pati yung mga botones, feel ko yung paninilaw lang yan. Ay, di, joke lang, dumi yan. Yo! Grabe ang linis ng ribbon cable. Mukhang solid pa naman, pero dadahan-dahanin ko to. Pwede pa, kaso nasira. Sesh! Feel ko talaga yung rubber pads na yung mga hindi natin marirestore dun talaga sa pinaka-original. At least meron naman ganito sa Shopee. O nga, malambot na talaga yung mga rubber pads. Kesa naman masira yung shell, sisirain ko na lang yung mga rubber pads. Ay, grabe yung paninilaw dito ah. Tas kailangan mo talagang tanggalin lahat ng metal parts. Kasi baka nga mamaya magkaroon ng corrosion. Lalo na't hindi ko alam kung stainless steel tong mga to. Whew, yes! Kala ko masisira. Bali, tatago ko muna tong motherboard at yung screen dito sa box ng Jujutsu Kaisen. Safe! Tapos lilinisin ko na tong mga shell na pwedeng malinisan para pag niretrobright, solid. Linis time! Yes, sir! Daddy! Oh, fuck. Gagamitin ko nga pala itong toothbrush na cool shit. Gawa siya sa wooden chuchu fibers, mas magandang pang scrub. Siyempre, dishwashing liquid. Tapos brush na!
Ngayon ay hihintay na lang natin tong matuyo. Pangalawa, hydrogen peroxide na twelve percent. What the f? Bakit hindi siya nasa brown na lalagyanan? Pagkakaintindi ko, ang hydrogen peroxide ay mag... Uh, eh, pag nasikatan ng araw, kaya... Uh, at citro na lalagyan. At pangatlo, yung araw. Mabuti na lang hindi mawawala dito sa Pilipinas. Kasi tingnan niyo naman, ang liwanag at ang init. Kaya, saktong-sakto na gawin na ngayong araw o ngayong oras. Bali, yung pinakaplano ko lang ay gayahin yung mismong video. Gagloves muna tayo para epas. Ang galang gloves yan. Pang pagkain, pwede kaya ito? Ilalatag ko lang dito sa araw yung lahat ng parts. Nakakasilaw. Tapos lalagyan ng hydrogen peroxide yung base. Tapos tatakpan na. Yan! Tapos yung mga iba pang pyesa. May mga busy rin yung mga tao. Pero ang init at ngayon kailangan na lang natin maghintay. Whew. Pati ako na retrobright. Pagkatapos siguro ng mga sampung minuto, nagkaroon na ng moist itong isa, itong malaking container. Cool. Hindi ko alam. Siguro gumagana. Yan lang yun naman yung gusto kong mangyari. Pumuti siya kahit konti lang. Tapos yung isang container naman ay nagkakaroon na ng bubbles. So ibig sabihin, gumagana. <laughs> Hindi ko talaga alam ginagawa ko. Pinanood ko lang YouTube video eh. Ito yung resulta pagkatapos siguro ng almost ninety minutes. Lalo nang naging moist sa loob. At feel ko yung hydrogen peroxide ay ginagawa na yung mahika niya. Gamit syempre yung U V rays ng araw. Napakainit pa naman pag gantong oras. Lalo na summer. Kaya grabe siguro yung chemical reaction nito sa loob. Tapos dahil syempre gumagalaw yung araw, <laughs> ginagalaw ko rin. Di ko alam kung may sense ba to kasi vapor yung kailangan natin. Pero <laughs> gusto ko kasi nasisinagan siya ng araw. Sabali, kakarating ko lang dito sa bahay at siguro mga isa, isang araw, thirty hours na siyang nandito pero di ko alam kung ano nangyari. Nagkanda, kalas-kalas na yung kulay niya at sabog-sabog na dito. Kalat-kalat na yung hydrogen peroxide. As in, natutunaw na yung pearl white sa kamay ko. Di ko alam. Di ko alam. Di ko alam, feel ko may pusa tapos sinabol ng aso.
Wawalan ako ng isang part. Kitang-kita naman yung diferensya. Sadyang na-bleach lang talaga siya ng todo. Siguro yung lesson learned, wag na wag niyong iiwan yung nire-retrobright nyo dito sa labas kung alam nyo may mga alaga kayong hayop. Goal nga sana eh para hindi mababad to sa hydrogen peroxide, kaso wala, ganun din yung nangyari. Nawawala yung isang, ay, nawawala isang, nawawala isang hinge cover, di ko makita. Ay, nako. Saan na yun? Ooh. So, ganyan pala yung hydrogen peroxide. Umuusok. Isipin nyo, nadikit dito yung twelve percent pa naman. Lakas-lakas pa naman. Nadikit eh. Kaya nabakbak yung kulay ng pearl white eh. Sana hindi lang masira. Ay. Kita ko na yung dalawa at babanlawan ko na lang to ng maayos. Tapos, tingnan natin yung pagkakaiba. Ito yung ibang kulay na, <laughs> di, di ko alam kung, di ko alam kung nasira ba. Mukha namang wala. Di ko sigurado kung natanggal yung pagiging pearl white niya. Kasi hindi ko makita kung kumikinang pa. Pero mukha namang kumikinang pa. Pero yung pagiging shiny, hindi ko, di ko matansya eh. Oo nga, parang ganun pa rin na. Ay, actually, di ko, di ko makita. Di ko makita kung na, kasi nabakbak na yung siguro yung outer layer ng pintura. Para siya naging matte finish, kumbaga. Hindi na siya yung kumikinang na parang pearl nga. Ito pearl. Hindi, hindi rin eh. Ah, ito. Ayan. You know, yung parang yung pagka-pearl blue nito. Feel ko natapyas yung pagka-pearl white. Pag pinunasan mo naman, parang di naman natutuklap yung pagka-puti. Yun lang, di ko kasi alam sa hydrogen peroxide eh. Wala naman. Mapdi sa daliri. Yun lang, mapdi. Hmm, wala naman siguro. Ay. Pero, ganun talaga ang buhay. Minsan, di ko alam kung tama ba nagagawa ko. Tingnan nga natin. Bali, pinicturean ko na to bago yung retrobright. Tas ito naman yung ngayon. Wow. Ang laki ng diferensya. Hindi lang talaga konti. I mean, halos naging pearl white na nga ulit talaga eh. Kaya bumili na ako ng G B S P one oh one pang upgrade. Wow, ang cute ng box. Oh my! <laughs> Yes. May mga laro pa. sixty-two in one. The fuck? Oy, original. Tiyangga lang screw yan. Dumi pala nito. Putik yan. Ano to, laspag?
Malakas yung sounds. What the f... Gagi ka, magkaka-burn na rin pala to eh. Ayan oh, sesh. Feel ko na-scam ako, idol. Ay, naku, pagkamalas-malas ko nga naman. Eh, ang hirap naman na itong project na to. Sobrang daming hindrance, sobrang hindi ko na maintindihan. Baka mamaya ayaw iparestore. <laughs> Pero hindi ako susuko. Gas-gas na yun eh.
Oh shit, here we go again. You fucking serious right now, bro? I don't even know what the fuck this is. Just let me cut, let me just see what I did there. Oh yeah, it does have the screen burn though, no cap. Alright, fine, I'll fix it, dickhead.
Yeah. The fuck? Tain ng hindi man nilagyan ng... Ay, na mo, Chuck. I am not your Bidoof ass. <laughs> Pero at least, hindi na siya yung violet. Isa na siyang pearl green na G B A yak. But, uh, <laughs> I mean, yes. Ah, fuck. Talagang madumi na yung lens. Kumbaga yun na talaga siya. At may mga kulay yellow na talaga siya. I mean, hindi na nga halata kapag hindi na puti yung background. Pero pag puti, makikita nyo yung imperfections. I mean, pwede na. At least meron na akong pearl green na S P sa collection. Wow! Thanks, my guy.
Wow, napakalupit.
Amazing! Magic! Nagana pa. Hay! Sa wakas, pagtapos ng sobrang daming delay, andito na rin tayo sa part na ma-assemble at magamit ko na tong pearl white na G B A S P. Tandaan nyo, ito siya dati. At ito na siya ngayon. Sash! Angas! So good! Woo! Ang ganda! Gustong gusto ko yung sakto ng pagka-retro bright niya. Kumbaga hindi siya pumuti ng todo pero kita mo yung pagbabago.
As in, pearl white na talaga siya. Ito yung kulay ng pearl white eh. Kumbaga parang dirty white na ewan. Tapos hindi nyo siya makikita pero yung pagka-imperfect din ng screen niya na may mga konting bubbles, tapos may paninilaw, nakakadagdag din siya ng character. I mean, sa camera kasi napaka-linis tingnan eh. Pero grabe, hindi na to yung unang pearl white na kung paano siya natin natagpuan nung umpisa. Parang na nga siyang ibang unit eh. At yung glass lens, napakaganda. At least alam mong modernized siya na feel kasi zero oh one naman siya dapat talaga pero in-upgrade ko ng one oh one. At least, isa na namang Game Boy ang na-restore. At ngayon, maghanap na tayo ng kumikinang-inang Pokemon.
What does that look like to you? Huh? What is this? Read that shit. See that sign? It says no dildos allowed.